Punong-puno ng musika at rock-rockan dito ngayon. Punong-puno rin ng mga sorpresa at papremyo. Kaya mga Dabarkads, are you all ready? Here are the original Bulaga Boys, your Tuk Tuk Masters, Vic Sotto and Joey De Leon!
Oh, yeah!
Mga ka-jamming, wow. 1 million ngayon ang i-jam natin, itataktak para mabago ang takbo ng buhay niyo.
Ngayon na may uwi ang mamaya, ang jackpot.
At si Daiana, gaya ng sabi namin kahapon, may espesyal siyang gagawin ngayon na pinaghandaan niya.
Okay. Kaya wala eh. Oh. Mm-hmm.
Aba, mukhang inistorbo pa yung banda natin, oh.
At
Ano, Chupiping? Alam ba niya ang ginagawa niya?
oo, alam.
Ha?
Ayan ba'y nasa sarili niya yan? Oo.
Okay, baka nahihibang na yan, ha?
Okay. Okay.
Okay?
Mga kaibigan, kayo na huhumusga.
With Chupiping and the Shambles, Daiana.
Daiana.
Lança menina, lança todo esse perfume. Desbaratina, não dá pra ficar imune ao teu amor que tem cheiro de coisa maluca. Me aqueça, me vira de ponta cabeça, me faz de gato e sapato, me deixa de quatro no ato, me enche de amor, de amor. Lança, lança perfume. Oh, lança, lança perfume. Oh, lança, lança perfume. Oh, lança perfume.
Lasa.
Galingan nyo para makuha ang 1 milyon piso.
Iyon, galingan niya.
Lanza Perfume.
Lanza perfume.
Oh, ang ganda.
Pagka nabutata, langsa ang mangyayari.
Lanza, yeah.
Okay. Pero anong araw ngayon?
Sabado.
O ba, ano pa hinihintay mo?
Oo, eh, ano, andyan na lang ang banda.
Segue mo na yan.
Ano pa hinihintay mo?
Chupiping!
Eto na naman si Daiana.
Lunes nang tayo'y magkakilala.
From Lanza Perfume to isang linggo pag-ibig.
Martes nang tayo'y muling nakita. Miyerkules, nagtapat ka na iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita.
Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso nating ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw walang Eat Bulaga.
Opo! Opo! Magaling.
Okay.
Paglinggo nga naman, walang Eat Bulaga.
Walang Eat Bulaga.
Oo, okay. Maraming salamat, Daiana.
Walang naman.
Okay. Tuwang-tuwa sa'yo nanay ko. Ayan, oh, nanay ko.
Oh, Mami Emma.
Ayan, nanay ko. Ayan, nasa kanto na yan.
Parang gusto rin kumanta ng isang linggo pag-ibig, ah.
Ma, sample. Hindi, split, split. Kaya kasama yung mga pinsan ko, sila Connie.
Mami Emma.
Okay.